Sa araw na ito, mga shug, ay kakwento ko sa inyo yung mga kaganapan nga sa recognition day ng kapatid ko.
Maaga.
Aga nga kami ngayon nagising, mga shug, dahil syempre aayusan nga natin ngayon yung star ng video to. Star ng video!
Syempre.
Syempre, sobrang proud kami, mga shug, dahil with honors nga itong kapatid ko. Kaya naman sabi ko, pumikit ka muna pag dilat mo, maganda ka na.
Kaya
Bali sa barangay court nga gaganapin yung kanilang recognition day. Diba, sobrang lapit lang ng barangay sa bahay namin, atutan niya, muking Kapampangan na dapat.
diba?
Sobrang pagmamadali namin dito, mga shug, natatakpan na pala ng buhok ko yung pagvi-video ko.
Pen.
Hindi na tuloy makita yung kagandahan ng kapatid kong makulit. Ano ba naman kasi alas 8 nga daw magsisimula yung kanilang program, mga shug.
Ulit.
Sa oras na to, 7:30 na yata, di pa kami tapos.
Rogo.
Kaya naman naaligaga na talaga ako. Tapos ko na nga ayusan yung kapatid ko, mga shug.
Matapos
Syempre, ako naman nga, yung buhok ko naman ang aayusin ko. Sabi kasi ng papa ko, ako na lang daw magsabit sa kapatid ko.
ko.
Kaya hayaan ko waring hindi tayo maganda for today's video. Charis!
Finally,
Mga shug, ito na nga yung itsura ng kapatid ko ngayon. Sobrang saya niya.
sit.
Ito yung first time na makakatanggap siya ng medal. Hindi na niya yan kailangan hiramin pa yung mga medal namin ng ate ko dahil meron na siyang medal.
Dal.
Bago nga kami umalis, sabi ko, practicein natin yung magiging post natin.
Dal. In.
Pero ending, tumawa lang naman kami. Kaya naman tao sa bahay, mga shug. Kaya naman, nakabukas na naman tong bintana.
Eh,
Gustong gusto pa yata sumama sa amin ni Luna.
alis
Na nga di kami dito, mga shug, dahil nga late na kami. Uwi na nga kami ngayon sa court at medyo kinakabahan ako dahil baka nagmarcha na sila.
na.
Kaya naman yung ganda ko, hindi ako maglalakad ng ganung kahaba. Charis! Diba? Dito na lang ako makakaranas ng red carpet. Pahuhuli pawari tayo.
Dala na din
Kami dito ng tubig dahil Diyos ko, napakainit dito sa court.
lalo.
Lalo na mainit na nga, tapos meron pang mga nakatutok sa'yo ng mga ilaw.
Thankful.
Hopefully, mga shug, kadating namin dito, halos mag-i-start na, pero at least hindi pa sila nag-i-start talaga na maglalakad.
Pero
Paano ba naman kasi, tumutugtog na nga yung marching sound. Alam niyo yun, yung tanananan, tanan, alam niyo yun?
kakamiss
Talaga maging elementary, mga shug, lalo na nakikita ko nga dito yung mga naging teacher ko nung elementary ako. Paano ba naman kasi, lipat bakod lang naman yung high school.
dito.
Ito, masasabi ko na iba talaga yung high school sa elementary.
Eh,
Talaga naman nag-adjust ako ng bonggang-bongga nun. Pero alam nyo ba, grade 7 pa lang yata ako nun, kakapasok pala ng high school, biglang nag-pandemic. O ngayon, magi-grade 12 na lang ako. Cute nga dito ng mga elementary, lalo na ang liliit nila.
wow.
Skoburi ko lang pangandutan ng pisngi, so sobrang cute. Charis! Pero finally, nakaupo na nga din kami dito. Tinitiis ko na lang talaga yung init, promise. O syempre, sinikap ko talaga maging pawis-proof yung makeup ko, pero wala talaga, mga shug, nanalo yung init, nanalo yung pawis. Ganun. Mga nagbibigay ng inspirational messages, mga shug.
Mga
Mga guests nila dito ay syempre, o diba, nakikikooperate din yung mga bata dito. Taas sila ng kamay kasi gusto nila maging doktor, gusto nila maging sundalo, teacher, ganyan.
to.
Hindi din ako nung bata ako, gusto ko maging doktor, minsan gusto ko maging sundalo, teacher, ganyan. Pero ngayon, feeling ko talaga, mga shug, dahil sa sobrang taas nga ng grade ko sa science, baka maging doktor na lang ako bigla. Hindi pala dito yung aming vice mayor.
Charis!
Sinabi din nga niya dito, mga shug, dahil nag-promise siya, isa kami sa mga saksi sa sinabi niya. Reveal ko dito kung anong sinabi niya. Tulong daw siya sa pagkakaroon ng social hall, mga shug, or multipurpose hall ng elementary school. Talaga naman proven and tested na yan si Soy. Lalo na kapag ka umuulan, mga shug. Agad ang nasa isip namin. Tingnan namin yung Facebook page niya kung may pasok ba o wala. Siya na nga na kapatid ko dito, mga shug, yung tinatawagan para syempre mabigyan na ng award at medal.
Zia Alexin P. With honors. Mga shugs.
Anyway, mga shug, alam nyo ba na ang MC dito ay teacher ko nga nung grade 6 ako? Shoutout po sa inyo, Ma'am Kenneth. Napagod yung kapatid ko, bigla daw bumigat yung leeg niya, kaya pinainom ko siya dito ng tubig na malamig na malamig. Mga shug, sinabi nga dito ni Mayor Manalansan, lapitan daw yung mga parents. So, walang choice dito yung kapatid ko, kaya ako na lang yung nilapitan niya. At yakapin daw nila kami at i-kiss. Ay, sarap naman yan. Ano kayang gusto nito? Baka gusto niya ng Jollibee o kaya McDo. So, di niya pa ako tinigilan, be. Wala tayong pang SM. Charis! Pero malapit na din naman dito matapos, mga shug, yung kanilang recognition program. Saka sa mga nagpa-picture sa akin na hindi ko na nga nakuhanan, thank you so much sa inyo. Kung alam niyo lang yung pakiramdam ko kapag ka nare-recognize niyo ako, na kapag ka nagpapapicture kayo sa akin. Ko nga dito yung kapatid ko para syempre magkaroon siya ng picture, pekanganga na pasa. Tulad nito, mga shug, may nagpa-picture na naman sa akin. Thank you so much. Kauwi nga namin ng bahay, mga shug, o, di ba? Pakita niya na yung medal sa mama at papa ko. Hindi niya na to hubarin yan hanggang mamaya. Naman, pumunta kami ngayon sa Jollibee para syempre kumain. Eh, kaso nasa labas pa lang ako, sobrang dami na ng tao sa Jollibee, kaya naman lumipat kami ngayon sa McDo. So, ganun din naman kadami sa McDo, kaya naman napag-isipan namin na mag-take out na lang. Bahay na lang nga kami kakain. Feeling ko bukas pa dadating yung order namin, Diyos ko. Pero naman kasi sabay-sabay yata yung recognition tsaka yung graduation dito sa Floridablanca. Ganun. After namin sa McDonald's, mga shug, syempre, sabi ng kapatid ko, ititreat daw niya yung sarili niya. Kaya naman sabi niya, pera na lang daw niya yung pambabayad niya dito sa mga anik-anik na bibilhin niya. Reward daw niya. Yung pencil case talaga yung minamata niya sa Mr. DIY, kaya naman pinagbigyan na namin na kunin na niya. Kahit sa July pa lang ang pasok, bibili na daw siya ng pencil case, tsaka lapis, tsaka pambura. Tapos, mga shug, ganito yan, kapag ka nasa Mr. DIY kami, umabot kami ng isang oras. Pagka-uwi namin, mga shug, sobrang saya din ng kapatid ko dahil nag-a-unbox na siya ng mga pinamili niya. Nakakain na din kami dito dahil gutom nga kami. Kauwi namin ng bahay. At dito na nga nagtatapos ang ating video for today. Babush!